Yan, magandang hapon po sa inyong lahat, mga ano, mga idol. Narito po uli ako sa ano, sementeryo. Dadalawin ko nga pala, mga idol, yung aking anak dito sa sementeryo ng Guinayangan. So, ayan. Kasama ko nga pala dyan, mga idol, yung aking asawa. Yun. <clears throat> Last day ko nga pala dito sa ano, mga idol, sa Guinayangan. Ako'y babalik na uli sa trabaho ko. Nagbisita ako dun sa aking anak. At ayan. Ayan yung aking anak na ano, napakaganda. Ayan. Ay, yun. Pinagtirikan ng kandila. Tig-isa po kami nung aking asawa. Ayan. So, ayan mga idol, i-ano ko lang sa inyong ito, mga idol, ay ano, ipapagawa ko to. Ipapapinis ko po ito, mga idol, itong ano ito. Ay sana ngayong araw na ito ipapapinis. Ay kaso lamang, mga idol, ay hapon na, hapon na ako nakapunta dito sa ano, sa sementeryo. <clears throat> Ito ay, pero tuloy naman, mga idol, yung aking pagpapapinis dito. Ito ay papapinis ko. At magaspang siya. Eh, gusto ko ay maganda yung aking tirahan ng aking anak. Yan. Napakaisang anak ko. Ito. Ayun. So, ito, mga idol, ay papapinis ko na. May nakausap na ako. Baka sa ano, sa pagpunta ko ulit dito ay finish na ito. Ito, mga idol. Tapos sa susunod uli na punta ko dito ay papipinturahan ko na ito, mga idol. At sana ay magka-budget tayo, lalagyan natin ng lapida dito. Yan. Lalagyan natin ng lapida yung aking anak na mahal na mahal ko to. Ay, sala. So, ayan, nag-iisa kong anak ito, mga idol. Ayan. Dito nga pala yan, mga idol, matatagpuan yung aking anak sa may ano, sa may Talisay. So, kung sino man yung taga Guinayangan dyan na nakakapanood ng aking vlog. Ayan, yung puno na yan, kung pamilyar sa inyo itong talisay na yan, oh. So, ayan, talisay yan. Walang ibang puno yan. Ayan, oh, diyan naka, ayan, oh, yun, doon sa may puno na yun. Ang pangalan ng aking anak diyan ay Asina P. Catalan, yun yung nakalagay doon. Anak ko yun. So, ayun na nga, at kailangan nating bumalik sa trabaho natin at tayo ay may para may panggastos uli. Ayan. So, ayan. Yung aking asawa, ayan, oh.